Nakapagtala ang Philippine Red Cross Cebu Chapter ng kabuuang 558 na pasyente sa katatapos lang na Sinulog Grand Parade 2025. Mas doble ito kumpara sa nakaraang festival dahil dumami pa ang bilang ng mga nakilahok sa nasabing aktibidad. Ito ang sinabi ni Attorney Maria Vera de Jesus, ang chapter administrator ng Philippine Red Cross Cebu, sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kung saan inaasahan at pinaghandaan bago ang kaganapan. Ngunit nahirapan pa rin sila sa kabila ng kanilang puspusan na paghahanda, lalo na at ilan sa mga emergency vehicle ay malayo sa kanilang area kung saan sila ay nakastandby, gawa nga na hindi na makapasok ang mga sasakyan dahil sa mabilis na pagdagsa ng mga tao. Sa 558, 328 ang kanilang naitala na nagpa-blood pressure, 31 naman ang major cases at 185 ang minor cases. Naiulat din nila na ang kabuuang 14 na katao ang dinala sa hospital.
Kung sa parte ng Philippine Red Cross, hindi po natin inaasahan na ganun karami pala talaga yung dadagsa sa Sinulog. Although alam natin sa simula at pinaghandaan natin na dadagsa nga ng mas marami pa sa mga nakaraang taon, lalo pa at ibinalik doon sa dating lugar. Kaya na rin naman po ay naging safe ang ating pagdiriwang ng Sinulog dahil sa marami po mga responders ang nasa vicinity, kabilang na nga po dyan yung Philippine Red Cross. Although mahirap po talagang kontrolin yung crowd, nahirapan tayo sa pagpasok ng ating mga ambulansya dahil sa napakahirap kontrolin ng napakaraming tao. Pero hindi po ito naging hadlang para tayo ay patuloy na magbigay ng serbisyo at kaligtasan sa mga nanonood po. Sa ngayong taon po, tayo ay nakapag-cater ng 558 na pasyente.
Alinsunod dito, nagpahayag ng pasasalamat si De Jesus sa lahat ng kooperasyon ng bawat isa at sa pagtitiwala na ibinigay sa mga miyembro ng Philippine Red Cross upang bigyan sila ng tulong medikal. Dagdag pa niya na naging matagumpay ang kanilang operasyon dahil sa pagtutulungan at napanatili nila ito dahil sa tiwala at donasyon ng kanilang natanggap. Nangako rin ito na pagbubutihin pa nila ang kanilang paghahatid ng kaligtasan sa mga tao. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Eljonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!